Hi guys! Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to my channel, Rose Bas Official. Oga, Ed, ay Ed. Glens, say hello to my vlogs.
Hello. Hello.
Mels.
Hello. Happy Sunday.
Happy Sunday. Pauwi, naglakad lang kami guys. For today's vlog, uwi na. Naglakad lang kami dito sa escalator. Ayan.
Sabado pa naman pizza.
Ay, ang daya.
Pag hindi tinamad.
Lalabas ka?
Pag hindi nga tinamad. Alam mo naman, pag inabot ng katamaran, wala.
Next Sunday na. Kasahod. Kaya nga. Ito, ang ganda ditong maglakad guys. Kasi, yung escalator pataas. Yan ang aming dadaanan.
Para mag-talk man lang.
Eh,
Patunogin ko.
patunogin nga natin.
Wala.
Saan na ba yon? Oh, nagtot. Magkano kaya yon? $2?
$2.
$2?
Oh, $2 naman talaga, di ba?
Hmm.
Hindi pa nag-increase.
<laughs> Nanlibre na rin lang, hindi pa ginawang kahit $10.
Kahit $5 sana, okay na yun.
Ba't mas marunong pa kayo? Ayan guys. Ito Marks and Spencer. Grocery. Mga foods. Aray. Papunta na kami sa bundok. Bundok ng mid-levels. Dito kami nakatira sa bundok. Mels.
Diba? Sabi natin maglalakad tayo, pero ito sumasakay pa rin tayo eh.
Kaya nga eh. <laughs> Nakita no? Saan kayo nakakita ng bundok na may escalator? Glens! Huwag mong isnabin ang aking vlog. Yan, hanggang doon, doon, doon sa bundok na yun, oh. Doon kami nakatira sa bundok. Dito maraming bars. Ayan.
Punong-puno tuwing weekend.
Kaya nga. Friday night yata dito, mapuno-puno na yan. Mga foreigners naman dyan mostly, di ba?
Friday at saka Sabado. Pero alam mo mga nagtatrabaho, mga Pinoy karamihan.
Oo.
Kasi expert sila sa, ano yan, pagtimpla ng wine.
Sa wine. Bar, chamber made. Ayan.
Mga bartender.
Bartender.
Oh, the Halloween pumpkin.
Oh, Halloween, Halloween, Halloween na. Oh, happy Halloween.
Malaki ng croissant ah.
Nang?
Croissant. Magkano kaya yun?
Ayan.
Mahal yun.
Ah, bawal na rin ako niya na kumain.
O kasi butter yan eh.
May binili nga sila lalaking dalawa eh. Nagdadalawang isip si babae kung ipapakain sa akin o ano. Aywan ko kung sino kumain.
Akala ko healthy yan.
Ha?
Akala ko healthy yan.
Hindi ah, kasi ano yan, fattening. Butter kasi yan eh.
Eh kasi may good fat naman.
Yan, escalator ng escalator. Kahit nga tinapay, bawal eh.
White bread.
Mag-cereal tsaka kamuti na lang ako ah. Sana hindi sira yung pinakamahaba. Di ba pag Sunday, inaano yon?
Wala pa naman yata repair. Wala naman yun. Matagal nang walang repair.
Matagal? Matagal na?
Oo.
Diyan dapat kami, oh, papunta kami diyan. Pag sumakay. Pero, dahil sa gustong mag-exercise, naglakad.
Ron!
Oy, Karen! Ano?
Hi! How are you? Good. We're going home.
Who is that?
May payka. Bye!
Bye! Who is that?
Ano, yung kaibigan, yung ang nanay ng kaibigan ni Amo.
Akala ko alaga mo eh.
Pero ang nanay niya nasa Thailand.
Bakit?
Siya lang ang nandito. Doon sila.
Chicken.
Siya dito lang nagtatrabaho.
Chicken on the rock.
Dati din yan dito. Kaya lang, oo, nag-hold silang Thailand. Kasi doon lang nagtrabaho.
Oh.
Nalipat na naman yung papa niya doon.
Saan ang kung ano nila?
Ha?
Saan ang bahay?
Ewan ko kung saan siya dito.
Buti nakilala ka pa.
Oo. Eh, sabi ko, parang si Ron yun yan. Tinawag ko nga, si Ron yun. Nagluluto ng pagkain ninyo, tapos pag nagbakasyon siya sa amin.
Guys, dito nakatira si Jose Rizal nung... Ayan na. Dito sa street na to nakatira si Jose Rizal.
Oh, yung ano, picturean mo din.
Alin?
Yan oh, yung galyang.
<laughs> Galyang. Oh, dito sa street na to siya nakatira. Ano ang pangalan ng street?
Sino yung nakatira dyan?
Ayan oh. Rednaxela Terrace. Diyan siya nakatira nung nandito siya sa Hong Kong. Si Dr. Jose Rizal.
Pag Rizal Day, sineselebrate nila dyan.
Ha? Ito na guys. Ito na nga. Ito na nga yun. Buti. Ay! Buti hindi sira. Napakataas. Last na ito, ano?
Hindi, yung papunta pa ng ano, Conduit.
Ay, hindi naman tayo napupunta doon. Ano ba gagawin natin doon?
Hindi, yung escalator, may papunta pa Conduit.
Ah.
Diyan din ako dumadaan eh.
Pero ito na ang last na pupunta namin. Pero meron pang pinakamataas dito. Yun ang last. Ayun, oh, ayun.
Oh, meron pa yata ganyan.
Ano, dadaan tayo sa parking shop o dyan pa rin sa...
Sa loob na, sa loob na.
Oh, sige. Yan pa, akyat pa dyan. Tapos meron pa yan doon. Tatawid muna.
Para tingnan ko kung may ano dyan. Sale na
Oo.
Oo, kasi madalas may sale dito.
Pwede mag-vlog.
Kami bumibili mga sale sale. Ito yung mga pang Halloween ha. Kailangan pala bumili ng chocolate si amo. Pang treat or trick or treat.
Nag-trick or treat ka sa inyo.
May mga bata kasi.
Pag may nag-ano pa rin sa inyo, kahit wala kayong bata.
Kailan ba kami nagkaroon ng bata? Yung kapitbahay.
Ewan. Pero pag kami kinila.
Ito ang mga frozen foods. Ayan ang mga prutas. Magkano dyan? Oh, may gulay pa. Magkano ang gulay?
Mahal pa rin yan.
Magkano?
40. Mahal.
Ay, oo, mahal yan.
Ito, 21, mahal. Mahal. Pangit naman yan.
Parang dry.
Gusto ko lansones eh.
Lansones
Mas mabenta ay sa Kaibo may lansones.
Ay, oo, sa lan. Ayan lang ang aking kaibigan. Bagay.
Dapat tayo.
Kaya nga.
Wala pang ano, salamin.
Oh, dito na lang. Ay, sandali. Ay. Ay, ano ba?
Uy, tamayo ka naman. Happy Halloween! Now 25.
Magkano?
55?
Maingay sa ano. Dito na ako sa taas. Si Mels. Glens. Shout out. Dito na kami sa Robinson Road. Maglalakad. Oh, si Mila.
Dito na yan. Tomorrow you can have this pizza, okay?
Wait lang, Glens. Fusion by Parking Shop.
Tapos na ang day off namin. Guys, paki-subscribe din si LECHEFLAN GIRL Vlogs. At yung hindi pa po nakapag-subscribe sa Rose Bas Official, baka naman. At paki-click na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga vlogs. At please don't skip ads.
Abi,
Salamat. Ang tagal ng kasama ko ah.
One view.
Alas 8 na ng gabi. Late na ako.
Exercise.
Exercise kami.
Yun ang alaga noon, kaibigan din ang alaga namin.
Ay.
Pero ngayon, nag-iba na.
Anong nag-iba na?
Kasi parang naging liberal. Ano ba ito?
Liberated. Yung alaga niya.
Oo. Masyadong, kung ano yung pagkabait ng bata. Ngayon na lumaki.
Salbahe na. Nakalibre na sa pamasahe.
Kaya nga.
Nakapag-exercise pa. Ay bukas naman. Tuwing umaga din kami naglalakad ni Happy ng 1 hour.
Oo.
Tapos ngayon na magwi-winter na, kahit sa hapon maglalakad pa rin kami. Ayan. Going to Central.
Oo. Busy, busy.
Pag nakatingin ako dyan, parang yung laman ko, nag ano.
Di, nagdami na yung utang ni Arlene.
Ay talagang maraming utang yun.
Arlene pa talaga naman.
Meron pa nga sa akin na 4-5 eh.
Ay, Arlene pa talaga.
Ayaw na talagang magbayad eh. Dito na ako tatawid.
Ay, may tawiran.
Para safe.
Nasaan? Ay, kailan pa kaya tayo dyan sasakay? Okay, bye Glens. Bye-bye to my vlog.
Bye. Bye!
Russia Maria Glinda.
Bye to you.
Bye-bye you. Ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking vlogs. Stay safe everyone. God bless. Glens, bye-bye. <laughs> Ingat yan, bad madapa ka. <laughs> Diyan kasi ang bahay nila. Ako naman dito pataas. Bundok talaga ako. Nawala ang kinain. Bye. Bye everyone. God bless.